Hello guys, good afternoon. So ipapakita ko sa inyo yung pamamaraan ng pagtatanim namin dito sa garden. Ano yung mga pamamaraan namin. So ito, ang isa sa mga pamamaraan namin, yung pahiga. Itong pahiga guys is good for propagation ito. Kasi since nagbebenta kami ng mga orchids, then we want na mapropagate sila after 1 year or 6 months, 6 months to 1 year namin na pagtatanim. So ito yung pinakauna namin tinanim. Marami na silang roots. So ito, pwede na aantayin lang natin na mag super stable sila. Then pag mag-flower, yun yung ibebenta namin. So yan ang isa sa pamamaraan namin. Yung ginamit namin na kahoy dyan is tugas, tapos yung poste ay mahogany. So yan lang guys. Yung distansya naman, yan no, yan lang kan, let's say mga 1, 2, 3, mga 3 or 4 inches yung distansya. So ganyan yung setup namin dito sa bukid. Ito, isa ito sa mga setup namin. So ginawa namin to para mas marami kaming maitanim. At pagdating ng panahon, yan lahat, puputulin yan lahat, sabay-sabay yang ipropagate. So yun guys, yun yung mga pamamaraan. Sana may natutunan kayo. Bye!